May pupunta tayo mga pangat siyempre. <laughs> Kung bakit tayo may bibisitahin, siyempre alam niyo na, abangan niyo lang yung mga pangat. Sa mga kailan ba yun mangyayari? Sabi, <laughs> sa panahon.
Sa takdang panahon.
Then, ano na, next week na, no? Ay hindi, second week. Tama ba?
Awesome.
Second week mga pangat ng August. Abangan niyo na lang yun. Siyempre habang naglalakad kami mga pangat, sasagot na naman kami ng munting katanungan. Yan. Sa ating mga subscriber dyan. At ginagawa kaming konsulta. Huh?
Consultant.
<laughs> Ano?
Consultant.
Consultant. Hindi naman kami mga consultant. Nagbablog lang po kami. Pero siyempre, salamat pa rin mga pangat sa tiwala niyo, di ba? Talagang nagtitiwala kayo sa mga kasama ko malulupit eh. Eh ako, kung tutusin, <laughs> bengkong. <laughs> Dahil nagtitiwala kayo sa mga kasama ko, dahil malulupit sumagot talaga yan. Anong tanong natin dyan unang-una?
Okay, the first question is, shout out muna kay Gorgeous Maeng, underscore Maeng.
Yan.
Boss, paano naman po pag di po kami kasal, pero may anak kami dito sa Pinas? Tas pupuntahan namin ang anak ko, papa niya dyan sa Dubai. Okay lang po ba?
Oh.
Yun yung tanong ni Miss Gorgeous Maeng.
Oy.
Yes, of course, at meron na rin kaming client before na same ng status nyo. Hindi sila kasal, pero may anak sila. So, ang magiging proof nyo is yung PSA birth certificate ni anak. As a proof na may anak talaga kayo.
Ah,
And of course, picture ni anak. Picture nyo as a family. Or else,
Birth certificate, no? Ng bata?
birth certificate ng bata. Pati ng ano, silang tatlo. Birth certificate ng bata, birth certificate mo, and birth certificate ng tatay. Para makita ni immigration officer na kayo talaga yung nakadeclare sa birth certificate ng bata. Yun lang, gano'n na siya kadali, guys.
Ah.
Tas the rest is Emirates ID, residence visa, passport copy ng daddy niya. Tas ikaw naman, yung proof mo na time magjowa na kayo or fiancé mo na siya, yun, old photos together nyo. Kasi paano yung mapoproof na siya talaga yung daddy? Yun yung thinking ni immigration officer. Ganun lang siya kadali.
Ah. Ah. Wah. <laughs> Nagka-idea kayo mga pangat, ha? Sinasabi ko sa'yo, nagka-idea din ako dun, ha? So, pwede pala mga pangat. Good things yun na pwede pala siya. Yo. Next question!
On from Yasmin NTK 5933.
Lamig, ah. Lamig. Ang lamig.
<laughs> Nilamig bigla si Mr. Rojen TV.
Ang lamig.
Salam, sir. Sana mapansin mo ako. Tanong lang po, sir. Pagbili ako nung nag-freelance dito sa UAE, pwede po ba apply sa Qatar ng work, sir?
Oh?
Yun yung tanong niya. Ma'am, unang-una po, magkaiba po yung visa ng UAE sa Qatar. So, kahit may freelance visa ka po dito sa UAE, paano ka po mag-work sa Qatar? Dalawa visa niya.
Ah. So, hindi talaga pwede yun.
No, kailangan mas okay po i-cancel mo para wala ka po maging problema or issue in the future.
Anong ika-cancel niya?
Yung freelance dito, kasi bakit kukuha ka ng freelance dito kung ang work mo ay sa Qatar?
O kung mag-work ka sa Qatar, anong purpose?
Oo.
Double-sided ka.
Double-sided tape.
<laughs> So, di pwede, no? Di pwede negative yun.
Hindi pwede.
Ayun.
Kasi kung magre-register ka like sa mga OAC, OWA, as an OFW, Questionable siya.
Questionable yun,
Bakit meron kang dual work?
Oo.
Which is hindi pwede talaga yon.
Hindi ka naman si Naruto na pwedeng magdala-dalawa. No?
Oo.
<laughs> Next question! Dudong, sagot! Huh? <laughs> Hindi makasagot si Dudong.
Ayan, si Dudong.
Nanambo ka dong. Ang sama na dong.
Dong, sana all dong.
Wala man.
Galing na nag-alaga sa'yo dong ah.
Umitim na. Nasa tamang tao eh.
Oo, kami naman yung Oh.
Wala kami sa tamang tao, Christian, ah.
Magkano to?
Magkano to?
Ah, ano ba? Wala, passport. Georgia to?
Georgia, Georgia, Georgia.
Armenia.
Yun sa.
Saan sila? Kailan ang flight ko?
Sa 17 yung flight mo.
Oh, saan?
August 17. May boarding pass ko.
Pass mo yan. Buksan mo.
Oo.
Oo nga.
Tingnan mo yung application. Hindi ka makapasok pag wala kang Hindi, yung isa.
Boarding pass.
E-travel?
Oh, travel.
<laughs>
Travel pa yan.
Pang OFW talaga.
Hindi mo ba nakita to?
Iba siyempre, ikaw ang kauna-unang ta-travel eh. <laughs> Nanambo ka talaga ba?
Nasa tamang tao.
Iyon mga pangat, narinig nyo. Pag nasa tamang tao kayo mga pangat, tambok aabutin nyo.
Oh, Christian, alam mo na, hindi ka tamang tao. <laughs>
Nakita ko to, ang invitation ng wedding. Ganito.
Ay?
Visa? May visa na kagad?
Oo, galing.
Ah?
Event organizer.
Yo, tutuwa ka sa visa.
Passport ID. <laughs>
<laughs> Passport ID. Passport ID, ah?
Miss ako.
Wow, magaling, magaling, magaling. Next question mga pangat, pasok!
At user dash LW1KO1NT10.
Oh.
Paano po ba malalaman kung ano status or kung may kaso ba after ma-deport? Honestly po, ang makakasagot lang po niyan is either Dubai Police or Amir or Immigration. You need to check po directly sa kanila using the passport. Kung may kakilala po kayo sa UAE, pwede kayong makisuyo na kung itong tao na to, bigay niyo po yung passport copy niyo, punta po kayo doon, ipapacheck po nila kung may case po ba siya, may ban po ba siya, travel ban, or kung pwede pa po siya makabalik sa UAE. Katulad po ng mga nag-amnesty, yung mga umuwi na nag-overstay, travel ban, mga ganon-ganon. Pwede na i-check yung direct sa immigration, sa Amir, or sa Dubai Police. Yan, passport copy lang yung kailangan.
Yun. Yun. Di ba mga pangat? Ganun lang kasimple, pero ganun din kahirap yun. <laughs> Yun, kakilala mga pangat. Hindi kayo ha, kakilala.
Oh, hindi naman, hindi, nasa Pinas na nga siya eh, na-deport na nga eh.
Kasi pag kayo, nasa Pinas.
<laughs> Paano nga siya makakapunta?
<laughs> Ah, makakabalik?
Oo.
Ah.
Next question.
Ano?
Melanie Dumapias.
Oh.
Good afternoon, Boss Rojen. Magtatanong lang po ako kung paano ang patakaran dyan sa Dubai tungkol sa visa. Pag nag-expired na ang visa, ikaw mismo ang mag-apply, hindi ba yung amo?
Ay!
Maraming salamat po.
Nagawa ko na ba yan?
Nasagot na ba to? O sige, additional kay Kuya, baka nasagot niya na or hindi pa.
Ah, sige.
In my own experience po, pag pa-expired yung visa mo, dalawa po yan. It's either yung amo mo kung magre-renew ka pa sa kanila. So sila magre-renew ng visa mo.
Ah.
Pero kung ayaw mo na sa kanila or end of contract ka na sa kanila, ikaw na po yung magre-renew ng visa mo.
Yun.
It's either mag-change status ka na kung gusto mo magstay pa sa UAE.
Kung gusto mag-stay, no?
It's either airport to airport, B2B, yung by bus, going to Oman, ganon.
Ah, okay, okay. Kung baga Bibili ka ng sarili mong visa. Ayun na yun.
Sa'yo na yon.
Okay, yun.
Pero kung gusto mo pa sa kampat sa amo mo or sa employer mo, sila na po ulit magre-renew ng visa mo.
Yun.
Another 2 years po siya ulit.
Alam ko na, sagot ko na yung tanong na yan, pero additional yung mga pangat. Wala na, no?
Ito.
Yan ang mahaba-haba yan.
Bili muna ako ng bigas sana habang nandito.
Saan? Ah, tara, samahan ka namin.
Tara na, sama ka namin. Sumama pa to.
Habang sumasagot kami ng tanong eh. Habang naglalakad tayo at bibili si Dudong ng bigas. Next question.
Okay, next question. Last question na po to.
Oo.
Shout out kay Mr. Clarence Rowan 9872. Sir Rojen, magandang araw po. May tatanong po sana ako. Dati po akong nag-work dyan sa Dubai. Pumasok po ako as tourist way back 2015. Kapatid ko po sponsor noon. Ngayon po, nagbabalak po sana akong bumalik as a tourist. Asawa ko naman po magsisponsor sa akin. Possible po ba ako makapag-tourist? Hindi po ba ako ma-hold sa immigration sa atin dahil dati po ako nag-tourist bago nagka-work? Shout out na din po ako from Batangas at sa asawa ko dyan sa Alriga. More power. So, shout out po sa asawa ni Sir Clarence dyan sa Alriga.
Yon. Shoutout po sa inyo, ha?
Ito na.
<laughs> Shoutout mo, shout mo to.
Shout out sa asawa.
Yeah.
Yung totoo.
<laughs> Ayan, totoo.
Yung asawa ang totoo.
Yun.
Legal na asawa ha. Okay.
Yeah.
Ayun po, sa case po ninyo, honestly speaking, 50-50 po yan. Kasi may record na kayo before na tourist to working visa ka dito. So parang, syempre, paghihinalaan ka ng mga immigration officer.
Ah.
Unless, kung pupunta ka dito na sponsor mo si asawa, tapos makitaan nila na may proof of income ka. For example, employed ka sa Pilipinas or may business, maisip nila na hindi ka maghanap ng work, pupuntahan mo lang si asawa mo.
Oo.
Kasi si asawa mo, immediate relatives, hindi naman kailangan ng affidavit of support.
Yun.
Kailangan lang yung original PSA marriage certificate nyo lang. Tsaka picture nyo together as family, ganun.
Yun. Yun. Do you agree?
Agree. Oh, naranasan ko yung picture na picture eh.
Yeah. <laughs> Isa siya mga pangat sa bunga ng mga picture-picture na yan. Dating girlfriend ngayon? Ano?
Ex-girlfriend.
Ex-girlfriend na kasi.
Nasa tamang tao na eh.
<laughs> Parang ikaw nabuntis do ah.
Gumana na nga ako.
Feeling ko nasa tamang kumpanya na. Yun yun eh.
Yan. Oh.
Mas mataba ako nung ano, sa Innova ko.
Oo.
Pero sa tingin mo, mas masaya ka dyan o...
It's okay.
Ha?
Okay, walang tension ba? No headache.
Diba? Sa tamang kumpanya na, tataba na tayo. <laughs>
<laughs> Ayun ang maganda, no? Men, share mo naman sa amin. Ay, ko. Sa vlog namin mga pangat nung nakaraan, wala na nga siya mga pangat sa Innova. Natin, si-share sa atin mga pangat ni Cedric kung ano yung kaibahan ng Innova. Sisiraan natin yung Innova.
Wag, wag.
<laughs> Hindi, joke lang. Kung ano yun.
I love Innova.
I love Innova, syempre.
I love Innova.
Wala naman tayo dito kung wala yung Innova, di ba? Yun eh. So, ano yung si-share mo sa amin na bagong trabaho mo ngayon?
<laughs> Mainit, siyempre.
Ha?
Sobrang init. Nasa labas eh.
Sobrang init. Pero in terms of work, same lang ba?
Same lang. Ang problema lang is sa hotel, anytime dadating.
Yeah.
No telo inside.
Ay, natalon sa, okay.
Okay. Mamaya na lang.
Okay.
Ayan mga pangat, naudlot yung usapan namin kasi sinata kami ng security ron na gwapong-gwapo eh. Ano ba yung company mo?
Ito lang, mainit lang.
Expat? Expat, no?
Expat. Shout out sa Expat AC.
Expat AC. Yan, Expat AC. Oh.
Sa company ko, kumpara sa company ko before, 9 hours sa Innova is nasa loob lang ng hotel.
Oh. Oh, hotel kasi kami, no? Hotel, hotel. Oh, alam naman nila yun, alam.
Naiinitan ka lang pag uuwi or papasok sa labas ng metro, ganun.
Oo.
Eh, dun sa amin, malalamigan ka lang pag uwi ng mas bahay. <laughs>
<laughs> Villa kasi mga para sa villa siya nagtatrabaho.
Puro init. Oh. Ayan oh, umitim na nga ako.
Oo, yun.
Init, pero no tension. Walang, hindi mo kasama yung supervisor, hindi kasama yung engineer. Yung kayo lang dalawa ng partner mo.
Ano natin mobile team.
Mobile team.
Yung mobile team mga pangat. Ito ba tayo?
Una na ako ah.
Ha?
Kasi susunod ko si Baby C, maghatid kami ng invitation sa kabila.
Oh, sige, sige.
Maghatid pa ako ng invitation, dalawa pa.
Ah, sa isa na tayo.
Bye-bye!
Tanong ko lang, sasagutin natin.
Hindi, yun na nga. Yung...
Mainit siya, lalo na sanay ka sa malamig, sanay ka sa hotel. Ako 6 years ako sa aircon eh.
Oo, lagi kami nasa loob eh. Alam naman nila yon.
Nung alam mo, nung first duty ko, parang magkukulapse ako do. Oo, sabi. Alam mo yung nag-open kami ng manhole?
Oo.
Yung manhole na yun is a water tank underground.
Oo. Oo.
Sobrang init, 2:00. Ang tigas buksan. Isang ganun lang, 10 second, di kaya, takbo na naman sa ilalim ng puno.
<laughs> 10 seconds.
One time, dumating yung visual namin. Ah, talagang napapalaban mo sa initan eh. Siyempre, mahihiya ka, bago ka pa lang.
Oo.
Makitang gilas ka talaga.
Wala nang pakialam kung mainit o ano.
Oo, ngayon, medyo naka-adjust na yung katawan.
Ilang linggo ka na?
Basic na. Magta 3 weeks.
O, 3 linggo.
Napansin ko do, parang hindi na mainit ngayon.
Kasi August mainit pa yan do.
Labas ka. Labas ka. Sanay na sa init, kaya
Oo, kasi pag lagi ka nasa lamig, pag lumabas ka talaga, iba yung pakiramdam, oo.
sobrang init.
Ngayon kasi na-immune na yung katawan mo, di ba sabi mo nga eh.
Mm.
Sabi ko nga yung mga construction nakakaawa, pero parang kaya nila eh, no? Yung nasa construction mga pangat.
Oo.
Pag nakikita mo sila, grabe, ikaw ang nahihirapan para sa kanila eh. Lalo na yung mga naglilis ng, ano, ng salamin.
Ah, sa salamin?
Yung nakabitin na Spider-Man, pag nakikita ko sila sa labas, sabi ko, hindi kaya magkadahilo-hilo yung mga yan. Sobrang init, ha?
Di, sanay na yan do. Sanay na do. Pero may ano yun sila?
May ano?
3 hours break. 1, 2, 3. Parang break time nila yan. Balik sa 4.
Ah,
Ano yan dito sa Dubai? Rule.
pag summer, pag summer.
Pag summer lang.
Pag summer. So, ibig sabihin, yung init sa'yo, okay na.
Basic na.
Naka-recover ka na.
Basic na.
Yan. Sa mga pangat, yung init na nahirapan siya, o basic na. Ngayon, tatanungin naman natin, magkano yung basic? Hindi mo sasabihin kung magkano.
Hindi, siyempre. Pero makabili ka na ng bigas.
Pero, yung ikumpara mo yung basic mo sa Pilipinas, ay sa Pilipinas, sa Innova, tsaka basic mo ngayon dyan. Yon.
Isama na yung buong sahod.
Saan? Sa Innova?
Oh.
Ibig sabihin, pati allowance, home allowance, transport allowance, tapos yung basic mo, basic pa lang yun sa'yo, dyan?
Oh, mabasic pa lang.
Dako yan, do.
Hmm?
Dako.
Kaya nga do, dako, pero isipin mo, Bibigyan ka ng, sabihin natin na dagdagan yung sahod mo ng 1.5.
1,000. 1,500.
1.5. Pero isang buwan kang magpapainit doon. 8 hours. Isipin mo, sulit ba?
Ano lang sa
O doon ka sa malamig?
minus 1,500.
Minus 1.5. Saan ka?
Eh, depende ka ba? Eh, pumunta ka rito para sa pera eh.
Madali lang isipin yung ganun. Pero pag yung nasa initan ka na, <laughs> ganun.
Pero, oo, mahirap. Hindi, tinan mo si Kelly do, si Kelly. Diba nakatagal sila sa init sa ano sa labas? Eh, kumpara mo yung kay Kelly tsaka sa inyo ngayon, anong mas mainit?
Ah, mas mainit kay Kili.
Oh, yun, di ba? Tumagal ngayon.
Naranasan ko kaya doon. Matagal din ako doon.
Oh, ayun, yun.
Si Kili at saka si Melvin nagka-COVID.
Oh.
Kami at ni Christian ang nagpumalit.
Oo.
Bago ka.
Oo.
Nung wala na kami.
Napunta rin ako doon, kaya lagi ako nasa aircon, dahil ang init eh.
Oo.
Hindi kakayanin.
Alam mo kung bakit mainit doon.
Wala kasi sisilungan.
Wala ka kasi sisilungan. Puro yati ang nandun.
Oh, puro yatin mga panga, tapos wala kang masisilungan talaga, sobrang init.
Di katulad sa amin na minsan napasok kami ng bila.
May Oo.
Kung di kaya sa puno, kung di kaya talaga, lalo na may client, di ka makapasok sa bahay, sa sasakyan.
Yung oo.
Paandar mo yung sasakyan, andar mo yung aircon, wala, solve na.
Dalawa lang kayo, no? Eh doon sa yate wala kang
Doon sa yate, wala ka talagang ano doon.
mapwestuhan, no? Ang importante yung salary, di ba?
Oo. Talaga.
Tsaka pag nag-winter naman yan, yun, doon ka na.
Sa winter, wala na.
Oo, mani-mani na, no?
Oo, pitiks-pitiks na.
Sabi natin, kumbaga sa negosyo, doon na sabi yun, ito yung tubo.
<laughs>
Di ba? Gusto ko sedo. Pag meron do ah. Pero mainit pala, no?
Mainit nga.
<laughs> Hindi, kakayanin ko siguro yan.
Kaya do, kaya do, kaya.
Ha? Ha? Kakayanin ko yan?
Kaya yan.
So, siguro sa mga umpisa, mag-react ako, pero
Oo, kaya nga sabi ko, first one week ko, dati sa Inuba pa ako.
oo.
Kahit pa nag-extend ako ng 2 hours, kaya ko pang pumunta doon sa fishing area.
Oo. Oo. Sama.
Ngayon, kahit magluto, <laughs> parang gusto ko nang magbilis labas eh. Kakain sa labas eh.
Kasi pagod na, no?
Kasi sobrang pagod na.
Na-dry na, na-dry.
May message ko na si misis. Di ako makapagluto. Anong oras ka uwi? Mauna na ako. Tulog na ako.
<laughs>
Oo. Dito tayo do.
Saan? Do, avocado kami, avocado. Yan. Dito na tayo sa baba, do. O sige, sa taas na. O sige, dito tayo. Medyo ano. Ano oras pasok mga boss, do?
Alas 7.
Na umaga? O saglit lang tayo para hindi ka mapuyat.
Alam mo, parang ngayon ba?
Ano?
Parang vlogger na ako. <laughs>
<laughs> Sanay na ba? Sanay na?
Nahihiya ako pag daming tao na sa lubong mo.
Huwag ka mahihiya. Tingnan mo kami ni Warm. Nakita mo kung saan kami nag-vlog.
Kaya nga.
Di ba? Wala yun. Huwag ka mahihiya. Hindi ka naman papansin nila eh. Kasi dalawa, ako lang babayad.
Ako na. Ako na.
Wala.
Ako na.
Parang minamalit mo yata ako doon ah.
Avocado.
Blueberry, blueberry.
Without sugar?
Avocado shake. This will come medium size.
Yun natin do. Strawberry with watermelon.
Small.
Small only.
Eh, sige, gusto mo ako bahala sa shawarma.
Shawarma ka, gusto mo? Ako na magbabayad, shawarma ka. Ako na. Shawarma.
No, no. Oh, ayoko na.
Hindi ko kumain?
Oh, ikaw, gusto mo?
Kumain na ako eh.
Kumain na din ako.
Ako kumain ka na? O, sige, juice, juice only.
Sit.
Yeah, thank you ah.
Yan mga pangat, drinks muna kami ha. Kasi siyempre, <laughs> mainit na naman eh. Ayos ba yan, ayos ba yan? So yung mga pangat, at siyempre naghiwalay na kami ni Cedric mga pangat dahil medyo malalim ng gabi. Hindi na kami nakapag-vlog ng maayos kasi siyempre nagkaututang din na kami regarding mga pangat sa mga, siyempre, hindi lang bilang OFW at hindi lang bilang isang empleyado, no? Someday, somehow, na maging isang businessman. Yun. Palitan kami ng ideas. Ang sarap mga pangat lang na pinag-uusapan yung mga bagay na gano'n. Yung may kabuluhan. Ang sarap kasi pag-usapan ng mga bagay na yun. Bukod sa nag-i-enjoy ka, may sustansya at siguradong mapapakinabangan mo at the future, no? So yun lang mga pangat. At siyempre hanggang ito lang vlog ito. Maraming maraming salamat sa panonood. At siyempre kung nag-enjoy ka, natuto ka, at siyempre kung nagkaroon ka ng idea, at kung bago ka pa lang, don't forget to like, share, and subscribe. At siyempre mga pangat, yung t-shirt natin malapit na yan mga pangat. Siyempre sa Facebook Place Market makikita niyo yan. Siyempre, think positive lang, good vibes. Hi. Hi. God bless you all, and sa lahat ng pagsubok at tagumpay, to God be the glory. See you on the next one. Let's go. Whew, init. Bah, alimango, malupit. Talaga naman, talaga naman.
Please? <laughs>
Sige, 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 sige.
I'll be back.